Tatanggalin ang penalty ng mga miyembro na may kasalukuyang loan sa SSS ayon sa ahensya. Narito ang report ni Denise Abante.
Malaki ang pakinabang ng 33 anyos na seaman na si Mark sa pagiging miyembro sa Social Security System o SSS. Bukod sa nakakapag-loan, may mga nakiklaim din daw siyang benefits dito.
Matagal-tagal ako hindi nakakasakay, ginagamit ko din siya na pang araw-araw at saka pagka may requirements, mga requirements, gano'n po.
Itutuloy-tuloy daw niya ang paghuhulog dito para siguradong may pensyon oras na magretiro. Sa isang pagtitipon kaninang umaga ng SSS sa Lipa City, malinaw na inilahad ng ahensya na aalisin na nila ang penalty ng mga may kasalukuyang loan para hindi na sila mahirapan sa pagbabayad.
Lahat ng may past due loans sa SSS, sa kanilang personal loans, mag-apply, pumunta sila sa opisina namin, mag-apply sila ng conso loan. Sisiguraduhin ko, waive lahat ang penalty. O lahat ng educational loans, lagyan natin ng insurance para yung mga sitwasyon na gano'n, hindi na magbabayad yung
Kasunod dito, nagkaroon ng isang stakeholders forum kung saan pumirma sa Memorandum of Agreement ang ilang LGU. Dito nakasaad na kailangan maging miyembro ng SSS sa mga job order at mga contractual employees, maging ang ilan pang nagseserbisyo sa publiko na hindi pa nagpapamiyembro. Isa na rito ang barangay kagawad na si Arnel na ngayon lang daw kukuha ng SSS number.
Dahil dito ay parang nagkameron ako na ano para kumuha. Base sa paliwanag nila, napakaganda. Pagtanda namin ay magagamit namin ito sa pensyon habang wala kaming trabaho na. Ay malaking tulong sa amin ito para sa aming pag-araw-araw na. No?
Malaking tulong umano sa ahensya ang paglapit nila sa mga lungsod at bayan upang manghikayat ng mga miyembro.
Dati po ang SSS, 1 million members a year lang kami. 1 million, more or less. Ngayon ho, first quarter pa lang, 1 million members na kami. Bago.
Nais ng ahensya na lahat ng mamamayang Pilipino ay maging miyembro ng SSS.
Ang benefits natin is from womb to tomb. So pinapanganak pa lang, meron ng maternity benefit yung nanay nung nagiging membro. Pag nagtrabaho, magkaka-sickness benefit. Pag nagtatrabaho rin, nabaldado, injured, meron pa rin kaming disability. Ang ginagawa natin para maging aware yung mga membro na dapat siguraduhin nila na sila ay maparehistro at maging membro ng SSS.
Ang 58 anyos na si Mang Virgilio nais raw na mag-renew ng kanyang membership.
Sa gaya kong maedad na, maedad na din, ay siyempre pag lahat naman eh doon pupunta sa Pag nawala na, may maiiwan ako sa pamilya. Napakalaking tulong pag may benepisyo.
Pagtitiyak ng ahensya,
Dahil sila'y nakapaghulog ng SSS membership, magkakaroon ng pensyon. Di ba gusto natin tawag, ano gusto mong tawag? Beggar, namamalimos o pensyonado? Siyempre, pensyonado. Pensyonadong hindi umaasa sa 4Ps. Aktibo kami ngayon sa pagririso ng mga membro. Talagang gusto sana namin dito, lahat ng mga mamamayan maging member ng SSS.
kasama si J. Armanares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.